Alam mo rin yung mga pasikot-sikot dito sa Butuan, lalo na ngayon na mas marami ng simento kaysa mga off-road. Mga followers ko dito, wala eh. Walang nag-ano dito, tambay ngayon. Dami ko pa namang sticker dala oh. Alright mga katrip, nandito tayo ngayon sa Barangay Salvacion, Butuan City. So dadaanin natin yung daan dito na papuntang Aupagan. Yahoo! Kasi nung unang pasok ko dyan, I think last year o nung unang taon pa talaga, 2023. Is putol-putol pa siya, hindi pa siya fully sementado. Ngayon, papasukin natin ngayon kung talagang fully sementado na. So ito siya, putol-putol pa to dati eh.
Yeah.
Nung pinasok ko, pero doon ako nanggaling sa Aupagan, lumabas ako dito. Yan, papuntang Florida, Maguinda, Las Nieves, and then Sibagat.
Aha.
So dito tayo. Update pa rin to. By the way, scooter ang ginamit ko ngayon kasi ala, hindi naman to technical na ano eh, daan eh. Mas marami yung huling daan ko dito, mas marami talaga yung simento kaysa hindi simento. Tsaka na-estimate ko na kaya siya ng scooter kung sakaling meron pa mga ano dito off-road. Shortcut to, ang labas nito is papunta doon sa Barangay Mahay, pero dadaan ka pa ng Barangay Tagabaka.
Yeah.
Pero yung content natin is hanggang ano lang doon sa yung kay Mama Mary na shrine sa Barangay Aupagan. Di na tayo lalabas doon sa Tagabaka. Ituturo ko na lang kung saan.
Galing mo, tol.
Kung maganda rito, no? Vice versa to. Pwede kang galing doon sa Tagabaka o sa Mahay, dito ka lalabas. O kaya galing ka dito, papunta ka doon sa Mahay, doon sa Diosdado Macapagal Bridge. O maganda rito. Mga blind curve lang minsan dito ang marami. Dito yata yung dati yung hindi pa simentado dito pagbaba. Parang boundary siya ng Aupagan at saka Salvacion.
Yeah.
Eh tingnan natin kung full cement na ba talaga. Yan o, may bao-bao pa tayong nasa lubong. Ginamit ko tong ano, ito, bago na to, ito na simento, simula dito, papunta doon.
Aha.
Oh, tingnan natin ha. Dito rough road pa to last year, iwan ko last year o basta yung unang pasok ko dito. Ginamit ko ngayon ang ano ko, Honda Beat ko, scooter, kasi gusto ko ring maging member ng Scooter Boys. Ala, simento na talaga eh. Nung unang daan ko dito, ano pa yun eh. Parang pista dito. Iwan ko anong <laughs> anong sityo to. Basta Aupagan na to. Ito yata yung tinatawag na quarry. Ito. Oo, correct me if I'm wrong. Ah, simento na talaga oh. Off-road pa to eh. Nung dito yung ginamit ko.
Yeah.
Kailangan na alam mo rin yung mga pasikot-sikot dito sa Butuan, lalo na ngayon na mas marami ng simento kaysa mga off-road. At saka yung tulay doon sa Pinamangkulan is ayaw na padaanan dahil sira nga. Kaya dito ka dumaan. Ito may dirt bike ko. Sino kaya to? Sino kaya yun? Wala pa namang helmet. Oh, simentado na.
Oh, kay Lagnada pa rin to. Gawang Lagnada to. Oh, di ba ang ganda? Tagos na to siguro hanggang doon sa simbahan nila saka o kaya sa elementary.
Wow!
May simbahan dyan at saka elementary at saka high school dyan sa kaliwa. Oh, almost year na ako na ano dito, no? Hindi nakapasok. Eh, tingnan natin. Wow, simentado na talaga. Sarap ng ano dito. Sarap ng buhay ng mga, ayan, simbahan. Sarap buhay ng mga taga-Upagan. So ito yung elementary nila.
Wow!
Yun, no? Ang ganda, no? Tapos katabi yung high school, yun.
Aha.
Katabi lang sila. Saka dito sa bandang unahan is ano na, yung tulay na sabi nila ginagawa daw. Yung steel bridge. Ayan ang bagong ano, yung sinasabi ko sa iyo. Yan, dito simento yan dati. Ayan ang bago, yan siya, oh. Yan, ang kaliwa. Yan ang bago. Ito, tinapakan natin ngayon is ay, yung luma to. Yun, barangay hall ng ano, Barangay Aupagan. Saka yung gym nila ito. Ganda. Ito yung luma to na simento. Ayun na, tama nga. Ginagawa nga yung ano nila dito, tulay. Siguro pinalakihan to kasi magiging ano na rin to eh. Hindi na tumatawag na barangay road kasi two lanes na eh. Ah, yung dati dito yung steel bridge. Panoorin nyo na lang sa mga old video ko, nandoon yun. Ito ngayon malaki na. You know, ano kayang company ang nag-construct dito? Yun sila oh. Magawa sila ng tulay. Malaki siguro tulay ito. Ay hindi, yan lang pala siguro yan eh, sa taas na yan. Dito, yung bypass road ng papuntang Barangay Bilay.
Yeah.
So hindi ko na rin napasok to dito, no, papuntang Bilay. Sigurado ako at simentado na rin yan hanggang doon sa tulay ng Bilay.
Yeah.
Ito sa itong kaliwa, papunta yan ng Bilay. Yan. Na panood yun na siguro yun sa old video ko. So dito tayo, no, kasi dyan natin tatapusin sa unahan doon sa Mama Shrine eh. Mama Mary Shrine. Ang ganda na ng Barangay Aupagan. Wala na talagang ano, rough road na nadaanan ko. Puro na simento dito last year. Simento na to hanggang diyan sa kay Mama Mary Shrine. So ito na yung Mama Shrine, Mama Mary Shrine.
Yeah, boy!
Ang kita, I love Aupagan. Yan si Mama Mary Shrine. Yung dito sa unahan, itong harap natin, isang sitio Kaduging. Ito namang sa kanan is papunta ng Tagabaka, Barangay Tagabaka, at saka tatagos ka ng Mahay doon sa tulay.
Galing mo, tol.
So that's all for today, no? Scooter boys ako ngayon. Huwag muna ako sa CRF at saka sa ano ko, sa DT ko. Kasi alam ko talaga simentado na dito. Kasi may nag-info sa akin. So maraming salamat. Mga followers ko dito, wala eh. Walang nag-ano dito, tambay ngayon. Dami ko pa namang sticker dala, oh. Oh.
So, mula dito sa Barangay Aupagan, ako si Marco, and see you in my next trip.